Mga trabaho, mga rider ng Grab, mga driver ng Angkas, yan ho, sumisweldo ng mga 23,000 or less, mga CQ, mga waiter, dishwasher, sila po yung walang ayuda. Yan po yung pinaka-primary purpose ng AKAP.
Mao kana ang nahimong pamahayag ni Representative ACT-CIS Party List Erwin Tulfo human nga na-involve sa gihimong diskusyon sa Senado Pebrero 13 ning tuiga ang AKAP program kun ayuda alang sa mga Pilipinong kapos ang kita. Asa gi-question sa pipila ka opisyal ang maong programa nga nalambigit sumala pa sa issue sa People's Initiative nga matod pa ni Senator Imee Marcos nga nakurat kini sa kantidad nga 26.7 billion pesos alang sa maong programa nga dili sa pamilyar alang kanila. Diin giklaro sab ni Senator Sonny Angara, chairman sa Senate sa Committee on Finance, nga sa pagpropose sa maong programa, walay nakabutang nga intended kining gamiton sa PI. Sa statement nga gipagula ni Erwin Tulfo, tumong sa maong programa aron nga matabangan ang mga nagkalisod luyo sa pagsaka sa palaliton karong panahona nga mausab ang gikumpirma ni DSWD Director Loreto Cabaya Jr. sa Region 12.
To tell you straight up, ako po ang nag-coin ng idea na yon since I was with DSWD before. Especially last year nung budget deliberation, since sa sinasabi nga po ang announcement, half a trillion sa budget natin mapupunta sa ayuda, ito po yung nakakaligtaan ng gobyerno, yung pong mga nagtatrabaho sa mga fast food, mga waiter, security guard, wala pong natatanggap na ayuda. Kung inyo po matatandaan, nung nagkaroon po ng pandemic, inuna po yung mga indigent, solo parent, mga senior citizen, pero hindi po nahagip yung mga tao na ito. Below middle class po sila eh. Kasi pag middle class, kagaya na ho natin yan, di ba? May mga magaganda sweldo. Yun po yung target ng AKAP.
Ang AKAP program ay bagong programa na na-approve ng Kongreso noong 2024 na General Appropriations Act. No? So napasok siya doon. Meaning pag na-approve ng Kongreso, kasi yung atin namang Kongreso ay bicameral, ibig sabihin dalawa, approve ng House kaya approve din ng Senate, no? Para maging tunay na batas o program. Kaya lang, siguro sa pagmamadali or whatever reasons, hindi alam ng mga senador natin ang detalye ng AKAP. Kaya nga sila nagre-react, no, doon sa mga kanilang hearing.
Tungod kay ang DSWD na sab ang natahasan sa maong programa, ila pa kining ginaasikaso asa gikinahanglan usa makahimo og implementing guidelines nga mao pa ang paaprubahan ngadto sa national aron nga mahibaw-an usab sa Senado kung unsa ang mechanism o guidelines sa maong programa. Dugang pa ni Cabaya, kung magkahigayon dako kining tabang ngadto sa mga Pilipino nga anaa sa minimum lang ang kita dungan sa mga problema sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton, epekto sa kalamidad o krisis.
Guidelines kasi most of those programs ay binabantayan din ng ating mga senador, ng ating mga congressman. Lahat ng mga trabaho ng mga national agency ay may karapatan o may trabaho o may responsibilidad ng ating mga mambabatas to look into kung ano yung pag-implement, no, ng mga programang
Samtang mamahimong mapasalamaton usab ang pipila kalungsuranon o galing maimplementa ang maong programa.
Ay, mga anong dili. Ayahay na kay na, natay madawat, dungag ka income na. Ah, mas maayo kung tanang delivery riders makadawat pod kay siyempre para pareha pareha man po man kamot na dalan. Kay kung why booking, wa po may income. Ah, kung ayo da mas maayo, makatabang gyud.
Dako po nagtabang, ma'am, para sa kuan. Kuan pud, ma'am, ay lisod pud ang among kuan ay. Kung dili pud ka maningkamot pagayo, di pud ka maka-income.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News. Nga